Ang beteranang showbiz columnist at online host si Cristy Fermin ay makailang beses nang humarap sa mga kasong libel na isinampa ng mga celebrities laban sa kanya. The Philippines Showbiz List presents mga artista at celebrities na kinasuhan si Cristy Fermin ng libel. Hero Angeles. Noong June 2005, nagsampa ng 27 na kaso ng libelo si Hero Angeles at ang kanyang nakakatandang kapatid na tumatayong manager niya laban kay Cristy sa Pasig City Prosecutor's Office. Ang hakbang na ito ay isinagawa matapos ang patuloy na negatibong pagsulat ni Cristy laban kay Hero na siya noong Grand Quester ng Star Circle Quest ng ABS-CBN. Kasama ang kanyang buong pamilya at abogado, formal na nagsampa si Hero ng 14 na kaso ng libelo, habang ang kanyang kapatid naman ay nagsampa ng 13 na kaso. Sa isang panayam, ipinaliwanag ni Hero na napilitan siyang magsampa ng kaso dahil sa halos araw-araw na pag-atake ni Cristy sa kanya sa kanyang mga column sa iba't ibang tabloid. Hindi lamang si Hero ang pinupuna ni Cristy, kundi maging ang buong pamilya ng aktor ay nadadamay. Sinabi rin ni Hero na sinubukang ayusin ng ABS-CBN ang parehong management na may hawak nina Hero at Cristy ang sitwasyon upang maiwasan ang kaso, ngunit hindi nagkaroon ng pagkakasundo sa magkabilang panig kaya natuloy ang demandahan. Ilan sa mga isyong ibinabato ni Cristy kay Hero ay ang pagkwestiyon sa kanyang gender at ang pagiging sanhi ng kanyang kapatid na tumatayong manager ni Hero sa pagbagsak ng career ni Hero. Sa kabila ng mga kasong isinampa, hindi naging malinaw kung ano ang naging resulta ng mga ito. Subalit noong 2008, matapos masuspindi si Cristy sa ABS-CBN, sinabi ni Hero na dumating na ang tamang hustisya. Annabel Rama and Eddie Gutierrez. Noong 2008, naglabas ng desisyon ang Korte Suprema na nag-uutos kay Cristy na magbayad ng 1 milyong piso bilang danyos at 6,000 pesos na multa sa mag-asawang Eddie Gutierrez at Annabel Rama kaugnay ng kasong libelo. Ang desisyong ito ay kinumpirma ng Quezon City Regional Trial Court at ng Court of Appeals na una nang naghatol laban kay Cristy. Ang kaso ay nagsimula mula sa isang artikulong inilathala noong June 14, 1995 na naglalaman ng mga alegasyon tungkol sa mag-asawang Gutierrez. Sa artikulong yon, inakusahan ang mag-asawa na nagtatago sa Amerika upang iwasan ang mga kasong estafa na isinampa laban sa kanila. Ayon sa artikulo, hindi rin umano sila makakapasok muli sa Amerika dahil sa mga legal na issue na kanilang kinakaharap. Muling kinontra ni Cristy ang hatol ng mga naunang hukuman. Iginiit na wala siyang direktang kinalaman sa nasabing artikulo at hindi ito nakakasakit. Subalit binaliwala ng Korte Suprema ang kanyang apela dahil inamin niya na siya ang chairperson at pangulo ng Gossip, ang publikasyon na naglathala ng artikulo.
Mommy Pinty Gonzaga. Si Cristy Fermin mismo nagsiwalat na sinampahan siya ng reklamong cyber libel ng ina nina Tony at Alex Gonzaga na si Mommy Pinty Gonzaga. Sa episode ng kanyang programang Cristy Fermin noong August 26, 2024, inamin ni Cristy na matagal nang nangyari ang pagsasampa ng kaso laban sa kanya at sa kasama niyang si Wendell Alvarez. Ayon kay Cristy, ilang buwan na ang nakalipas ng isampa ang kaso, ngunit hindi nila ito isiniwalat agad sa publiko. Sa kanyang pagsasalaysay, sinabi ni Cristy na idinemanda sila ni Mommy Pinty, ngunit kalaunan ay naibasura na ang reklamo ng Quezon City Prosecutor's Office. Ayon kay Cristy, hindi na sila umabot sa personal na paghaharap sa piskalya at ang kaso ay natapos nang hindi na kailangan pang pag-usapan ng malawakan. Binigyang diin niya na hindi na nila ito pinag-usapan noon upang maiwasang mabansagan na nagmamayabang pa sila sa kanilang panalo sa kaso. Bagamat hindi detalyado ang mga dahilan kung bakit sila kinasuhan ni Mommy Pinty, malinaw na ipinapahayag ni Cristy na matapos ang proseso na ibasura ang kaso. Sharon Cuneta and Kiko Pangilinan. Humaharap si Cristy Fermin sa maraming reklamo matapos sampahan ng kasong cyber libel na mag-asawang Sharon Cuneta at dating Senador Kiko Pangilinan. Eksaktong 10:53 a.m. noong May 10, 2024 nang dumating sina Sharon at Kiko sa Makati City Hall upang isumite ang kanilang reklamo laban kay Cristy. Agad na dumiretso ang mag-asawa sa tanggapan ng Makati Prosecutor's Office kung saan nilagdaan at pinanumpaan nila ang kanilang salaysay kaugnay ng inihaing reklamo. Matapos ang pagpirma, nagbigay ng panayam sina Sharon at Kiko upang idetalye ang mga nilalaman ng kanilang sworn affidavit. Ayon kay Kiko, ang desisyon nilang magsampa ng reklamo ay bunga ng mga papanirang salita at akusasyon ni Cristy tungkol sa kanilang pamilya na inilabas sa vlog sa YouTube at mga post sa Facebook. Ipinunto ni Kiko na karapatan nilang ipagtanggol ang kanilang sarili, lalo na ang kanilang mga anak, laban sa mga pahayag ni Cristy na ayon sa kanila ay walang sapat na basihan. Idiniin pa ni Kiko na ang ginawang ito ni Cristy ay maituturing na criminal behavior dahil sa pagpapakalat ng maling impormasyon. Para kay Sharon, labis na naapektuhan ang kanyang pagkatao at pamilya sa mga pahayag ni Cristy. Ayon sa kanya, hindi lang siya ang target ng mga paninira, kundi pati ang kanyang mga anak at ang relasyon nila ni Kiko. Ibinunyag din ni Sharon na matagal na siyang nagtitimpi sa mga akusasyon ni Cristy. Sa katunayan, nagsimula pa raw ito noong 18 years old siya nang unang maglabas si Cristy ng balita tungkol sa kanilang secret marriage ni Gabby Concepcion. Pinabulaanan ni Sharon ang mga maling balita at sinabi na ni minsan ay hindi siya nilapitan ni Cristy upang kunin ang kanyang panig. Noong 2021 pa raw siya lumapit kay Cristy upang makipag-ayos at makipagkaibigan.
Hindi man idinetalye nina Sharon at Kiko ang eksaktong mga paratang ni Cristy. Kinumpirma nila na early this year, lumabas ang vlog ni Cristy na nag-udyok sa kanila upang magsampa ng reklamo. At kamakailan, ayon sa pahayag ni Cristy sa kanyang online show na Cristy Fermin Minute, natalo siya sa nasabing kaso. Ipinahayag din ni Cristy na ipinaglalaban sa piskalya ang ilang episodes ng kanyang YouTube channel na Showbiz Now Na. Kabilang sa mga tinukoy na episodes ang mga may kinalaman kay Sharon at sa kanyang anak na si KC Concepcion. Sa kabila ng pagkatalo, nagpiyansa si Cristy ng halagang 240,000 pesos upang pansamantalang makalaya. Bagamat naging emosyonal, sinabi ni Cristy na handa siyang umapila kung kinakailangan at iginiit niya na hindi niya uurungan ang laban na ito. Esther Lahbati and Abner Lahbati. Sinampahan rin ng kasong cyber libel ang mga host ng Showbiz Now Na na sina Cristy, Wendell Alvarez at Romel Chika na mga magulang ni Sarah Lahbati na sina Esther at Abner. Noong February 29, 2024, nagpakuha pa ng larawan sina Esther at Abner sa harapan ng Department of Justice na nagdulot ng espekulasyon mula sa mga netizens. Sa kanilang Showbiz Now Na vlog noong March 2024, ikinuwento ni Cristy na hindi nagsumite ng annulment sina Richard at Sarah kaya't walang karapatan ang sino man sa kanila na magsabi ng "I am single." Binanggit din ni Cristy ang post ni Esther na nagpapakita ng kanilang larawan sa harapan ng Department of Justice. Ayon kay Cristy, nagkita na sila ni Esther sa piskalya ng Quezon City at naging maayos ang kanilang pagkikita. Ibinahagi rin ni Cristy ang malaking pagbabago sa proseso sa piskalya kung saan ang mga nagsasampa ng kaso at ang mga kinasuhan ay naghihintay sa labas ng gusali at tinatawag ang kanilang mga pangalan sa pamamagitan ng mikropono. Sa kanilang pagkikita, hindi agad nakilala ni Cristy si Esther dahil sa kanyang edad at paggamit ng tungkod. Sa kabila ng pagkakaiba ng mga schedule ng hearing, nakiusap si Cristy na i-adjust ang oras dahil sa kanyang radio program at pumayag naman si Esther. Ngayong October 2024, masayang ibinalita ni Cristy sa kanyang programa na Cristy Fermin Minute na na-dismiss na ang mga kasong isinampa laban sa kanila. Anya, sabay-sabay nilang natanggap ang resolusyon na pirmado ng City Assistant Prosecutor noong June 19, 2024 na nagsasaad ng kakulangan ng ebidensya. Pinasalamatan ni Cristy sina Attorney Ferdinand Topacio, Annabel Rama at ang kanilang mga supporters sa kanilang patuloy na tiwala at suporta. Dominic Roque. Noong May 31, 2024, naghain ng reklamong cyber libel si Dominic Roque laban kay Cristy. Sa Pasig City Prosecutor's Office, nagsampa ng reklamo si Dominic at ang dahilan nito ay ang umano'y malicious statements and innuendos na sinabi ni Cristy sa kanyang YouTube channel na Showbiz Now Na. Bagamat walang iba pang detalyadong impormasyon ang inilabas tungkol sa reklamo, malinaw na ito ay nauugnay sa mga pahayag ni Cristy na pinaniniwalaang nakakasira sa reputasyon ni Dominic. Samantala noong June 2024, nagbigay ng kanyang reaksyon si Cristy sa kaso. Ayon kay Cristy, naiintindihan niya ang desisyon ni Dominic na magsampa ng kaso at tinukoy niya na ito ay karapatan ni Dominic. Sinabi rin niya na hihintayin na lamang niya ang subpoena na ipapadala sa kanya kaugnay ng reklamo.
Sa ngayon, wala pang resulta o karagdagang detalye tungkol sa kinasasangkutang kaso. Bea Alonzo. Noong May 2, 2024, nagsampa ng reklamo si Bea Alonzo laban kay Cristy dahil sa umano'y paninirang puri sa kanya. Ang reklamo ay isinampa sa Quezon City Prosecutor's Office at kasama sa demanda sina Romel Villamor at Wendell Alvarez, mga co-host ni Cristy sa kanilang online show na Showbiz Now Na. Bagamat hindi eksaktong tinukoy ng kampo ni Bea ang mga episode na naglalaman ng umano'y mga mapanirang pahayag, iginiit ng abogado ni Bea na ito ay para protektahan ang karakter ni Bea mula sa mga defamatory and malicious statements na ipinapakalat sa programa. Ayon sa abogado ni Bea, hindi makatarungan ang paggamit ng negatibong sensationalism para lamang makakuha ng mataas na views at kita na sinasabing dahilan ng programa ni Cristy. Idiniin din na hindi kailanman hiningan ng pahayag o reaksyon si Bea ukol sa mga isyong binabanggit sa show na tila isang paglabag sa patas na pamamahayag. Noong May 3, 2024, nagbigay ng reaksyon si Cristy ukol sa demanda ni Bea. Inamin niyang hindi pa niya natatanggap ang kopya ng reklamo at hindi niya pa alam ang buong detalye nito. Ayon kay Cristy, malayo pa ang tatahakin ng kasong ito dahil parehong magpapalitan ng mga sinumpaang salaysay ang magkabilang panig bago ito umusad sa korte.